Sa gitna ng sunod-sunod na aberya sa supply ng kuryente sa bansa, iminungkahi sa Kamara ang pagdaragdag ng mga power plant at pagtaas ng multa sa mga lumalabag na planta. Sa pamamagitan po yan ng pag-amyenda ng EPIRA Law. At nakatutok si Jonathan Andal.
Isa ka ba sa naperwisyo sa sunod-sunod na brownout? Sabi ng Department of Energy kanina sa pagdinig ng Energy Committee sa Kamara, dahil yan sa mga nagsha-shutdown na planta ng kuryente dahil sa matinding init at mataas na demand. Kaya kailangan na raw talaga ngayon ng mga bagong planta. Karamihan kasi sa gamit natin ngayon ay coal plant na sobrang luma at dapat nang i-phase out.
Kasi iba dyan, 30 years na pinipilit lang eh. <laughs> Na sige lang kasi wala pa yung replacement. Kaya nag-i-increase yung demand, pero yung ating power plants, eh, tumatanda na rin. So, kailangan talaga ng mga bagong planta. Not just to increase, but also to make it more efficient.
Ang problema, masalimuot ang proseso ng pagtatayo ng bagong planta na inaabot ng 5 taon at kinakailangan pa ng samot-saring permit ayon sa PIPA o Philippine Independent Power Producers Association Incorporated. Pero hindi ba pwedeng gobyerno na lang ang magtayo ng sarili nitong planta?
We are not allowed to build power plants because of EPIRA.
Dahil dyan, gusto ng ilang mambabatas na amyendahan na ang EPIRA Law para makapagtayo na ng planta ang gobyerno.
I truly believe that government now should come in and have a hand in building power plants. Yung plant na yon, napakamura na ng magiging singil, and it will be able to answer more or less yung mga pagkukulang kung sakali nagkakaroon tayo ng mga biglaang pag-shutdown ng mga planta.
Gusto rin nilang iamyenda sa EPIRA Law na itaas ang multa sa mga lumalabag na planta kaya nagkaka-brownout.
Napakaliit po ng penalty. Therefore, bakit po sila matatakot? Hindi po ba yon yon? So, yun, I think that's the main problem.
Sabi ng ERC o Energy Regulatory Commission, noong 2021 nakasingil sila ng 60 million pesos na multa sa mga lumabag na planta na dineposito sa National Treasury. Pero sabi ng ilang kongresista, dapat nire-refund o binabalik sa consumer ang multang binabayad ng mga planta.
Kasi sila yung nagsuffer pagbayad ng mahal.
Ang hinala ng ilang kongresista, may kartel sa sektor ng enerhiya, lalo na raw ang halos pagkakasabay-sabay na pag-shutdown ng nasa 50 planta noong Abril na nasundan ng matinding brownout at pagtaas ng singil sa kuryente.
Kumbaga, nakakabwisit na. Ang laging tinatanong, Kong, is there really a cartel also in energy, sa power, like in rice? Ang sagot ko, meron. Kaya kasi ang problema dito, we pinpointed the problem. The problem is on generation.
Wala naman po collusion na nangyari talaga. We can see, hinimay po namin yung mga generators.
Sabi ng DOE ngayong 2024 may papasok na mga bagong planta na magdadagdag ng 1,100 megawatts. Ilan dito renewable energy o nakaasa sa araw, tubig at hangin. Nitong El Nino dahil sa sobrang init, sabi ng DOE, marami sa mga hydropower plant ang kinapos sa tubig. Sabi ng DOE, kasama sa plano nila sa energy mix ang nuclear energy at natural hydrogen energy. Sa hiwalay na pagdinig naman ng Senado, na-question naman ng mga senador ang opisyal ng DOE at ERC kaugnay sa maintenance ng mga power plant. Sa pagdinig ng Senate Committee on Energy, sinabi kasi ni ERC Director Sharon Montaner na walang regular na maintenance sa power plants.
Based on those reports ng outages po, we check if they are within the reliability indices that
Bilang tugon, sabi ng ERC, bumuo na sila ng ad hoc team para i-monitor ang mga power plant.
Dahil merong pyesa, kailangan palitan, kailangan pag-orderin kung saan lupalop ng mundo, sa lupalop ng lugar.
Gayunman, para lang daw ito sa mahabang power outages.
So, On a daily basis, Mr.
Para sa GMA Integrated News, Jonathan Andal, nakatutok,
Chairman, distinguished colleagues, we have
most reports ng outages po.
24 Oras.